Si Senator Imee Marcos, presidential sister, kinwestiyon kung bakit itinaon sa panahon ng pangangampanya yun pong pagbebenta ng 20 pesos kada kilo na bigas at magsisimula po yan sa may Visayas. May update po dyan ng Bombo Radyo Cauayan.
Kwinestyon ni Senadora Imee Marcos ang timing ng pagpapatupad ng Administrasyong Marcos ng 20 pesos na bigas sa bahagi ng Visayas. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Senator Imee Marcos, sinabi niya na maganda ang layunin ng programa ngunit mas mainam kung nasimulan sana ito ng maaga, lalo na at 3 taon na itong inaantay ng taong bayan. Pwede naman anyang sinimulan ang pag-subsidize dito ng mas maaga at hindi itaon sa kasagsagan ng pangangampanya. Pabiro pang sinabi ng senadora na ito ay vote buying ng bigas. Kunestyon din ni Senator Marcos ang limitadong access ng mga Pilipino sa 20 pesos na bigas dahil ito ay pinatutupad lamang sa Visayas gayong maraming Pilipino sa buong bansa ang nagugutom at nangangailangan ng murang bigas. Marami rin anyang reklamo sa kalidad ng murang bigas na ibinebenta na mula sa National Food Authority o NFA dahil kung minsan ay may hindi na magandang amoy ang mga ito. Gayunpaman, umaasa siya na mas lumawak pa at magtuloy-tuloy ang implementasyon ng naturang programa lalo na sa ngayon na napakataas ng presyo ng bigas sa merkado.
Well, ang problema nito, 3 taon na ito inaantay, sana na simulan ng mas maaga at hindi sa kasagsagan ng eleksyon kasi nagkakaduda yung tao na talagang vote buying sa bigas. Mabuti pa sa Isabela na sinasabi talaga na talagang nagkakaroon ng libreng bigas ng mga tao-tauhan. Kaya't eto nga, mabuti naman may murang bigas sa 20 pesos, pero sana naumpisahan ito kung magsi-subsidize naman, eh pwede naman talaga mag-subsidize noon pa. Ikalawa, bakit sa Visayas lamang? Lahat naman ginugutom at talaga nangangailangan ng bigas kahit sa Luzon. Hindi naman laging may bigas na mura.
At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Berbas. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!